Sassa Gurl, minura ang M T R C B. Viral ang interview ni Sassa Gurl tungkol sa pelikula nila na Dreamboi, minura ng content creator ang M T R C B matapos silang bigyan ng rated X. Ang pelikulang Dreamboi ay pinagbibidahan nina Tony Labrusca, E J Jallorina at Jenn Rosa sa ilalim ng direksyon ni Rodina Singh para sa CineSilip Festival dalawang libo dalawampu't lima. Ang pelikula ay mapapanood mula Oktubre twenty-two to twenty-eight sa mga piling Ayala Mall Cinemas. Ang mga materials gaya na lamang ng mga pelikula na ipinapalabas sa mga sinehan ay isinasailalim muna sa mabusising review ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B bago ito tuluyang mapanood ng mga moviegoers. Hindi pumasa ang pelikulang Dreamboi at nakakuha ito ng rated X mula sa M T R C B. Sa ating bansa, kung ang proyekto ay may rating na X, ay hindi ito pwedeng ipalabas sa mga sinehan o sa publiko. Ayon sa M T R C B, may nasilip silang prolonged sexually explicit scenes sa Dreamboi, kaya binigyan nila ito ng rating na X. Wika ng M T R C B, while it offers important representation and commentary, its prolonged sexually explicit scenes make it inappropriate for public viewing. Dito na naglabas ng kanyang pagkadismaya ang content creator na si Sassa Gurl. Siya ay kabilang sa mga casts ng naturang pelikula. Sa post ng Dreamboi account sa Twitter sa X nila, "I hate to break the news, but all entries for CineSilip Film Festival have been approved by the M T R C B, except for one. Rated X na naman tayo. Hindi na tama ito. Say pa ni Sassa, this is transphobia, free the dolls." Sa latest interview naman ni Sassa, dito na niya nagawang murahin ng M T R C B. Ayon sa kanya na hindi nila deserve na magkaroon ng rated X dahil hindi naman siya naglabas ng kanyang nota sa naturang pelikula. Say ni Sassa, "Tang na nyo M T R C B, bakla bakit nyo i-rated X bakla? Hindi naman to porn, hindi naman ako naglabas ng nota dito." Nagbigay naman ng mensahe si Sassa para kay Lala Sotto, ang chairperson ng ahensya. Wika ni Sassa, "Tama na siya, malala siya." Matapos ang ikatlong attempts, sa wakas ay nabago na ang rating ng Dreamboi mula sa rated X ngayon ay rated labing walo na ito. Ibig sabihin na maaaring manood lang sa mga sinehan ay ang may edad labing walo pataas.